Patay ang usa ka lalaki human gipusil sa wala mailhing mga individual sa Purok Yusaville, Barangay Sinawal, GenSan. Nahitabo ang insidente alas singko kwarenta sa hapon, Hulyo kinse ning kasamtangan nga tuig. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Ronnie Villanueva, kwarenta anyos, residente sa Alabel, Sarangani Province. Sigon pa sa tanod nga unang nakaadto sa lugar, wala na nila naabtan ang biktima human gikarga sa patrol car sa pulis o gidala sa pinakaduol nga ospital.
Kay tawag sa mua nga nay shooting incident dire. So nagresponde mi dayon. Pag abot namo dire, wala na ang ano, nay nag-agi man gud nga taga Papa seven nga gikan daw sa region, gikuha nila. So ang naabtan namo inani nang sitwasyon, ma'am, kag katong mga slug nga apat ka buok nga bala, ang nga basiyo nga empty shell. So amo to ni abot ang mga kuan ang taga ato ang investigator sang Papato motong karon nga na ano na nakuha na. Ang ila pod istorya, ma'am, nga naghunay na og pundo man daw dira nga naghulat ang istorya pod sa mga taga mga citizen nato diri nga nakakita pod.
Naagian pa sa residenteng si Pablito Salazar ang panghitabo ug natingala kini nga adunay daghang tawo nga nagtapok.
Mora tong katong mga pulis diha nagtindog ko ana. Di agi lang pud ko kay abi lang ko kanang naga G O lang sila ba. Way nahitabo. Ano diretso pag abot ko sa balay, giingnan ko sa mga bata, kita pa kada ko antay. Tingala ko nga ang katong silingan po nang abi ko dire siya, wa ka makuha diha kuya, ko wala. Unsa man diha sila di pusil. Na, wa po kabalo kay sugat-sugat lang may tricycle namin nangagi pod. Murag di to taga dire siguro.
Dihang gisubay sa news team ang ospital asa gidala ang biktima, nasuta nga nakaangkon kini og samad pinusilan sa nagkadaiyang parte sa iyahang lawas. Samtang gibutyag sa labaw sa GenSan City Police Office nga nalambigit sa iligal nga droga ang biktima ug kanhi sab kining napriso.
Pero nanay mga information nga ang ano to, gikan to prisuhan, o niya naitato sa naong, o niya involved po ng illegal activities. Mao to yung mga information initial gikan sa atong uh, intelligence uh, unit sa atong G C P O. Uh, part-time part-time tong trabaho diya sa Peaceport niya. Siyempre na po involvement ng droga sa atong lugar diya sa Alabel. Taga Alabel man to. So ato kay balog kinsa iyang ka transact na part pod sa illegal activities mao tong nakuha dito na itabo gid ang ay kinabuhi nakalas dito nga paong kadabira atong report. Ah, wala to ma-watch list ato ah, pero involved to droga activities dito sa atong lugar sa Alabel.
Sa karon, nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa ilhanan sa mga sospek ug sa posibleng motibo sa krimen. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enami Mugpon, Brigada News.